Hi guys, good evening guys. Alright guys, ang ganda po ng infinity na ring na to. Wow. Okay, this one is 14 carats. Talagang OMG, sobrang ganda po. Size niya po ay 7.0 to 8.0. Pulido po, makapal po yung ginto, 14 carats. Alright, with full of pure sapphire. Ito po ay ruby, green sapphire, blue sapphire, diamond yung ito na gitna. Ito na may rubies. Sobrang ganda. Alright. Ngayon lang po ako nakakita na pinagsama-sama ang lahat ng mga gemstone. Okay. So this one is 14 carats. And timbangin natin ha. Malaki po ito at pulido mga mama sir. Okay. And yung center po ay diamond. Right. So timbangin natin. This one is 2.30, 14 carats. Alright. Look at that mga mama sir. Ang ganda po sobra. Wow, wow, wow. Check natin yung diamond sa gitna ha. Ito po ay pure sapphire. Ayan, iba-iba yung kulay ng sapphire niya. Look at that. Wow, gemstone po. That's all precious gemstone. Okay, with diamond sa gitna. Rubies, blue sapphire, amethyst, green sapphire, aquamarine, lahat po nandiyan ang mga gemstone na yan. Infinity ha. Walang hanggang pagmamahalan. Wow! Regaluhan nyo naman sarili nyo. Mahal nyo ang sarili nyo, right? So, check natin yung diamond, okay? Para makita po natin yung diamond. Look at that, mga sir. OMG. Kahit di na natin gamitin ng ano, oh, sobrang ganda yan, oh. Wow. Ganyan na lang. Ano? Para, for what? Eh, kitang-kita naman. <laughs> Alright. Gusto ko lang matesting niya. Okay guys, look yung sapphire. Ito po yung mga sapphire, hindi po yan tumutunog kasi that's not mga gemstone po yan. Ang diamond po yung sa sentro, look. Wait, wait, wait. Para at least makita nyo. Lagay natin sa middle para, yan. Okay, once na tumaas po yan hanggang doon, pure diamonds. Dito po, pure diamonds. From there, mga sapphire lamang po yan. Let's check. Ito yung gitna yung ating i-check ha. Yan po, ayan, yan, yan, yan. Yung diamond. Malaki po yung diamond mga mama sir ha. Okay, let's do this. Okay, that's all. That's diamond. Alright, one more. Wait, para at least makita natin. Okay, kitang-kita ba? Okay, hindi. Alright, so that's diamond, mga ma'am. Thank you. 2.30 grams. Thank you.